Hey, magandang umaga mga ka-printing. Nga pala, may mga napansin akong post about sa tamang pagpepresyo ng printing. Ano yung tamang pagpepresyo sa printing? Kung interesado ka, alamin natin.
SNL Digital Moment.
So alamin natin kung paano ba tamang pagpepresyo ng printing. Yan ay isang karaniwang tanong ng mga bago o yung mga bagong pumapasok sa printing. Paano nila pepresyohan? Paano sila makakaayon kung ano yung tamang pagpepresyo? So, meron ba talagang tamang presyo pagdating sa printing? So, isa yan sa mga tanong na kahit ako, nung ako'y nagsisimula, yun din yung tanong ko. Ano ba yung tamang presyo? Tanong yan ng karamihan. So, pag tumagal ka na sa printing, siyempre hindi mo na itatanong niya kung ano yun. Pero ngayong mga bago, o para sa mga bago to, sa mga pumapasok sa printing, paano kayo nagpepresyo? Or paano ako nagpresyo nung ako rin ay bago pagdating sa printing? So, ito yung paraan na ginawa ko. So, kung interesado ka, isa-isahin natin na yung una, nung unang-unang pasok ko sa printing, gaya din nyo ko, walang idea kung ano or paano ako magpepresyo. So, ano yung ginawa kong pamamaraan? Ano yung ginawa kong taktika para hindi naman ako maligaw? So, isa-isay natin. Unang-una kong taktika na ginawa ay ito. Una, gagawin ko niyan, mag-i-inquire din ako mismo. Ako mismo po, mag-i-inquire din ako sa ibang printing na nauna sa akin. So, aalamin ko po kung ano yung presyo nila. Ibig sabihin kung ano po yung mga requirement ng customer ko, i-inquire ko rin po. I-inquire ko rin po siya. Tapos, pag na-inquire ko na po, kukuha po ko ng 2 hanggang 3 supplier o 2 hanggang 3 manggagawa din, na printing din. Tapos, pag nakuha ko na po, i-compare ko po sa kanila kung ano yung pinaka-common na presyo. Tapos, pangalawang gagawin ko, tatawagan ko na po yung supplier. Supplier naman po ng materyales. Aalamin ko naman po yung presyo ng materyales. Okay, ikatlo. Ang ikatlo naman pong gagawin ko, aalamin ko kung gaano katagal kong gagawin ito. Gaano katagal yung, o gaano kahabang oras yung i-consume nito para mayari ko yung produkto. So, ikaapat, ano naman yung ikaapat? Ano yung risk ng paggawa nito? Gaano ka, ano yung risk? Ito ba'y delikado o ito na may simpleng-simpleng gawin? So, yun po yung mga factor na tinitignan ko sa pagpepresyo. Okay, linawin natin ha, yung ano, sabi ko, yung unang-unang ginagawa ko, yung nag-i-inquire ako sa mga shop na iba, sa mga ibang shop, sa mga ibang printing shop. So tayo, siyempre, bago ka naman pumasok sa printing, siyempre may mga nakita ka or meron kang mga tinularan, may mga shop na nag-inspire sa'yo kung bakit ka nag-open ng printing shop. So yung sa akin, ganun, tinatawagan ko yung mga yon. Tinatawagan ko or mismong ako nagsasadya ako sa kanila. Nagpapakilala po ako, hindi po ako yung basta mag-aano lang na mag-spy. Ako po, nung bago po ako, talagang nagpapakilala po ako na ako'y baguhan po sa printing. Meron talagang tatabla sa inyo, pero karamihan naman po sa kanila is honest na magsasabi sa inyo ng kanilang presyo. So, ganun po. Meron talagang tatabla sa inyo. Naranasan ko rin po yan. May tumabla nga po sa akin na parang kung ano-ano pinagpapaliwanag sa akin. So, ngayon, eh, pag naalala ko, nangingiti na lang ako dun sa taong yon. So, ganun po talaga. Pinupuntahan ko po sila isa-isa. Nagpapakilala po ako na ako'y bago sa printing. Tinatanong ko po sa kanila kung ano po yung tamang presyo or nung ganong item. O kung ano man yung paggawa sa akin ng customer ko. Yun po yung diskarte ko sa pag-inquire sa iba't ibang shop. Okay, sa ikalawa tayo. O, yung ikalawa ay sa supplier. At bakit ko nasabi sa supplier? So, pagka alam ko na yung paggagawa sa akin ng customer ko, ang pangalawa ko naman pinoproblema or pangalawa kong pinagtatanungan yung supplier. Kasi yung materyales po na gagamitin ko, kailangan malaman ko kung magkano. So, tatawag po ako sa mga ilang supplier, may kakambas ko po kung magkano po yung mga item o yung mga supplies na gagamitin ko para dun sa project na binibigay sa akin ng customer. Ano-ano yung mga katulad ng halimbawa ako, dahil nung nagsimula po ako, nalaman ko mga supply pagdating sa printing, usually yan sa may Odeon, meron po tayong, meron diyang kuhaan talaga ng printing sa Odeon. Usually sa Odeon Mall po, sa ilalim niyan, ang dami pong printing supply dyan. Divisoria meron din po. Pero karaniwan po talaga diyan sa Odeon. Pag dumirekta po kayo sa Odeon, kaliwat kanan po ang printing supply dyan. So lahat po yan pagtanungan nyo para makita. Halos hindi naman po nagpapanlayo ang presyo nila dyan. Kaya doon pa lang magkakaroon na kayo ng idea kung paano nyo pepresyohan din yun sa customer nyo. So yun po tatandaan nyo. Odeon lang naman po karaniwan niya. Yan pinaka-common, parang meka yan ng ano, ng mga printing, sa mga small time printing ano ha, sa mga nagsisimula. Kasi pagka tumagal na po kayo, hindi na rin kayo dyan pupunta. Pero sinasabi ko yung Odeon sa inyo kasi pinag-usapan natin sa mga bago. So, Odeon Mall po. Yan yung karaniwan na area ng pinag-iinquiran ko rin. Okay, so yung time frame tayo. Bakit ko nasabi yung time frame? Kasi i-consider nyo rin kagad kung gaano kahaba nyo gagawin siya. Kung gaano tatagal yung inyong project. Kasi baka mamaya nagbase lang kayo dun sa materyales, nagbase lang kayo dun sa mga presyo. Yung pala ilang araw nyo pala siyang gagawin. So pagka napansin nyo, talo kayo doon.
So, dapat, kinukonsider nyo lagi yung time frame, yung haba ng paggawa. So, kung ilang araw yon, kasi ganun din yung tagal ng labor, no? Nung manggagawa na titira nun. So, ilan yung time frame, kung ilan yung gagawa, yung oras nila ng paggawa doon. So, dapat lagi natin i-consider yung ganun. At doon, magkakaroon tayo ng idea kung paano natin i-ano yung consumable natin. Yung time kasi natin, halimbawa, ilang araw mo ginawa. So, kung magkano araw nung gumawa, doon pa lang magkakaroon ka ng idea kung magkano yung dapat mong ipatong. So, isa yun sa factor. So, tandaan lagi natin yun, ha? Yung time frame. Mahalaga-mahalaga rin po yun. Okay. So, ano yung panghuli? Yung risk. Bakit ko sinabi mong kasama pati yung risk? Kasi karaniwan na kapag ka po tayo, kahit ako nung bago ako, no? Yung risk hindi ko ganong tinitignan. Bakit hindi ko ganong nauunawaan pa yun eh, na kailangan pala talaga yung ano. Ngayon, sa bago, talagang importante-importante po na lagi niyong titignan yung risk ng inyong ginagawa. Parang sa kumpanya, hindi ba kayo nagtataka bakit may tinatawag na mga hazard pay? O, bakit may ganon? Anong dahilan nun? Pagdating po sa printing po, meron din po yan yung mga risk na ano. Halimbawa, bigyan ko lang, kahit ngayon matagal na ako sa printing. Nung kamakailan, merong nagpagawa sa akin ng acrylic na parang 1.5 by 8 feet ang haba. So, simple-simple lang naman, ika-cut lang naman siya na ano. No? So, pag tinignan mo, pagka kinat mo yon, simple-simple, nakat mo na kagad siya, maayos yung pagkakagawa mo. Ang dali lang gawin. Parang ganun lang kasimple. Napakabilis lang yan. Kaso, yung risk, kapag nagkamali po kayo ng cutting sa ano yan, pwede bumalik ko. So, pagka medyo namadali yung pagkakagawa ng gano'n at hindi ka pa naman ganong sanay dahil bago ka nga, pag nabali mo yon, yung halaga po ng materyales na ano yun is parang madodoble po kagad. Bakit? Kasi nababasag po kasi yon. Delikado kasi yung acrylic. Kapag ka po hindi tama yung scoring nyo, yung pagkakat nyo, yung paggagatla nyo ron, hindi sapat na i-bend nyo na kagad, nabali nyo na kagad, so possible po magmali yung inyong gawa. So uulitin nyo po ng buo yun. Same din sa pagkakapit ng sticker. Mukha siyang madali, pero pagka po hindi ka naman ganun kasanay at nilapat mo, nagkamali ka, andun po yung risk na masira mo po yung buong ano nun, uulitin mo po talaga yung buong yun. So titignan nyo po kung gaano ba kahirap o gaano kadali yung paggawa. Yung risk nung paggawa, yun ang unang-unang magiging dahilan din ng pagtaas ng costing nyo. So isa rin po yun sa lagi nyong titignan, yung risk nung ginagawa nyong project. Pagka yung apat na factor na yan, pinagsama-sama nyo po, doon po makakabuo po kayo ng solusyon kung paano nyo po pepresyuhan yung inyong item.
Okay. So, bigyan natin ng example. Okay. Halimbawa, meron kayong ginagawa or meron kayong signage, kunyari, signage. Pag tumanggap kayo ng signage, siyempre i-inquire nyo kung magkano print nyo ng tarpaulin, magkano yung mga bakal, magkano yung mga ilaw. So ngayon, pag na-ano nyo na yan, kasi siyempre wala ka pang printing na large format, ipapasa mo lang rin. So magkano pag-print, magkano yung costing mo doon, makikita mo na yung ganon. Tapos yung sa supplier naman ng mga bakal, mga mai-inquire mo rin siya. So kasama po yun sa i-compute nyo. Tapos ilang araw nyo siyang gagawin. Ngayon, pag na-compute nyo na rin kung ilang araw siyang gagawin, tapos gaano kadelikado. Gaano kadelikado yung gagawin ninyo. So, pag na-compute nyo, pag sama-sama nyo po yung lahat na aspetong yan, doon na kayo magbabase ngayon. Sa akin sa karanasan ko or sa diskarte ko, ang ginagawa ko po, pinagsasama-sama ko po yung apat na yan, tapos times 3 ang gagawin ko. Bakit times 3? Baka matanong nyo. Ang katwiran ko kasi, sa times 3, safe na safe ako sa presyo nyon. Unang-una, kung sakali na dumating yung point na pumalpak ako or magkaroon ng error, pwede ko pa rin siyang gawin ng masaya. Bakit? Meron pa rin po akong kita. So, kung hindi pumalpak, maganda kagad yung gawa ko, jackpot ako kasi maganda yung kinita ko rin. Pero kung sakasakali na sumablay po ako, meron po akong pagkakataong baguhin ng maganda pa rin yung, ng masaya pa rin ako. Bakit? Kasi kikita pa rin po ako. Ngayon, kung worst scenario, ikalawang pagkakataon, talagang pumalpak pa rin po ako. Ano po ang magiging implikasyon sa akin nun? Kahit papaano po, gagawin ko siya nang hindi po ako mag-aabono. Gagawin ko siya ng hindi man ako kumita ng malaki, ay hindi man ako kumita totally kasi nga ikalawang palpak na eh. Pero hindi naman po ako nag-abono. Ano lang po ang kinita ko? Yung natutunan ko sa paggawa. Okay, yun po. Okay, so sa tarpaulin naman tayo. Paano naman kinukompute naman sa tarpaulin? Sa tarpaulin naman ganun din po. Karaniwan po ako, pagka nagbibigay tayo, usually per square foot, kunyari. Pag tayo nag-outsource ng job, no? Kasi siyempre wala pa tayong printing, wala tayong tarpaulin. Tatanungin natin magkano bigay sa atin ng per square foot. Ako po, nung bago ko, hindi ko pinaalam sa customer o hindi ko ganong kinukumpute sa kanila ng per square foot. Kasi para mas nakakapagpatong ako na ano. Pero kung sakali na medyo aral din yung customer nyo na per square foot ang kanyang tanong, i-inquire nyo po dun sa supplier nyo naman o sa pagpapagawa nyo kung magkano ang per square foot na ibibigay niya sa inyo. At sa ganun po, dun kayo makakapagbase. Kung kaya nyo po i-times 3 ang price po, safe na safe po kayo.
Kasi po, pagka na-times 3 nyo po yung per square foot po, aba kung pumalpak man kayo sa unang paggawa nyo, yun nga po, katulad po ng sinasabi ko, meron pa po kayong ikalawa na kita. Pero kung regular customer nyo na kasi, lalo sa bago, pagka po kasi ano, sa ikalawang paggawa niyan o ikatlong paggawa niyan sa'yo, hihingi pa po ng another discount yan. So, ibig sabihin, meron pa po kayong room para mag-discount sa kanya. So, yun po yung gawin natin. O yun ang karaniwan pong naya-advise ko sa mga bago. Sa mga bago, at least times 3. Huwag niyo pong masyadong ibagsak yung presyo nyo. Kasi ang kalaban nyo, pag binagsak nyo ang presyo nyo, unang-una, kapag pumalpak po kayo, masisiraan kayo ng loob. Kasi po, ayaw nyo nang ulitin. Bakit? Kasi mag-aabono na po kayo. So, yun po. So, sa times 3, sa akin, safe na safe po kayo doon. Halimbawa, tarpaulin naman, kunyari, no? Presyohan natin, kunyari, 2 by 3, kunyari. Para meron kayong idea talaga na ano. Ang 2 feet by 3 feet, depende po yan sa pagpapasahan nyo. Kung papasahan nyo po, isang limbo, bigay sa inyo 15 pesos per square foot. Magbigay lang tayo ng basihan, ha? 15 pesos per square foot. Kung kayo nasa alanganing lugar, so magbabase rin kasi kayo sa lugar nyo. Kung nasa alanganing lugar po kayo, makakapagpresyo po kayo ng maganda. So, titignan nyo po, kung times 3 nyo po ibibigay, di ibig sabihin papatak ng 45 per square foot. Isama nyo na po yung layout, makakapagpresyo po kayo ng ganon. 45 per square foot, so 2 times 3, pagka po sa 15, papatak po ng 90 pesos ang inyong kapital. Nung ako po nagsisimula po, pag 2 by 3, in-estimate ko kagad, binibigay ko po kasi kagad kanila yan ng 400. Nung ako nagsisimula. So, depende po yan. Ano lang po ang babasihan nyo? So, siyempre, dagdag effort kayo, layout. Ibigay nyo ng libre yung layout. Kasama po sa charge yung layout. So, ganun po yung magiging ano nyo dyan. So, papatamain nyo kung paano nyo siya maitatapal na kagad na mag times 3. Para kung sakasakali, pumalpak kayo sa una, may pangalawa kayo, masaya pa rin kayo. Ikatlo, pambawi na po yun. So, yun lang po. At kung meron pa po akong hindi nabanggit, pwedeng paki-comment na lang sa comment section. At kung may gusto kayong pag-usapan naman na iba pa, comment nyo na rin po sa comment section para at least susunod, yun ang talakayin natin. At yung kung di ka pa nakasubscribe at interesado ka sa mga gantong content, subscribe ka na rin at pakilike na rin kung nagustuhan mo yung content na to. Yun lang po. Maraming salamat.